Baho kasi. So infection siya guys. Infection. Natay bad news. Ano siya bad news guys? Ano siya is napakaon ni siya og one point five kilo sa usa ka pakaon. seven days pa lang siya. So sipyat siya guys. Ano naman, makapatunaw ang usa ka lawog sa baboy kung mapakaon na siya og daghan sa usa lang ka beses. Kaya ang akong ilaw ganin niya guys is one point five per day. So ang nahitabo is nalawgan sa akong kauban dire og one point five sa usa lang ka kapakaon. So ang result karon in fifteen days ni siya is mao ni siya. So natunaw tanan niya nga similya nga atong gi-E I. So ano siya guys, mao ni siya katong baboy nato nga nakuhaan before. So ginjikan nato siya og Ruby Pin Strip. In three days na E I nato siya. So karon ang resulta gihapon sa atong pag-E I is uh, natunaw siya kay napakaon siya og one point five sa usa ka pakaon. So karon guys, mag-inject ta og uh, ten milliliters nga Ruby Pin Strip og vitamin C D A. So mao ni siya guys, ang pagbuhi og baboy is normal ra nga dunay mga inana. So wow, baho kasi. So infection siya guys. Infection.